Wala ko, saan tayo dito? Ay, gagi ka. Putik na yung motor natin. <laughs> Gagi, ang hirap. Hello mga pare ko. Bali yung gamit kong camera ngayon itong Insta 360 X4. Gusto ko lang siya matry sa ganitong motovlog. May mga nakita kasi ako gumagamit ng ganong camera. Ang ganda tingnan, sobrang wide. So ito gusto ko rin i-try. Dito medyo maano sa amin, no? Masira-sira yung kalsada. Bali yung gamit ko pala na mic dito sa vlog natin na to, itong DJI Mic 2. Pero hindi nakakonect directly yung DJI Mic 2 ko dito sa X4. Kasi kapag kinonect mo siya sa X4, medyo mas low quality yung voice na na-generate nitong DJI. Mas maganda, internally ko na lang i-record tapos ipagpapantay ko na lang yung audio sa post-editing. Kasi mas crisp ang tunog ng DJI Mic 2 kapag rekta sa kanya. Kasi kapag dito rumekta sa X4, nag-iiba yung tunog eh. Unlike dun sa mga Action 4, kahit nakakonect itong DJI Mic 2, solid pa rin yung tunog, ganun na ganun pa rin. Pero dito sa Insta 360 X4, medyo naiiba siya eh. So ngayon mga pare ko, eh, lilibot ko lang kayo dito sa lugar namin. Actually wala pa nga to eh. Kumbaga parang ano lang to, residential area. Pero kapag pumunta tayo sa mga hotspot dito sa ano, Nueva Ecija, dito sa Papaya, marami kayong pwede puntahan. Yung Minalungao National Park, isa na yan. Pero bago kayo makarating sa may Minalungao National Park, marami pa kayong mga madadaanan ng mga resort, nag-o-offer ng mga pwede nyo kayo tumuloy, mag-enjoy, overnight, ganon. Pero pinaka-hotspot talaga doon, yung Minalungao. Meron din yung ano, yung upside down na bahay, okay din yun, pwede nyo rin puntahan yun. Pero dito mga pare ko, itong daanan na to, papunta to ng ano eh, Pahalang kung tawagin dito sa amin. Nakakatuwa lang dito kasi sementado na to. Unlike dati nung nagbabike pa ako dati, mga high school pa yun. Rough road to, kaya ang hirap puntahan yung lugar na to. Pero ngayon, eto, ang ganda ng kalsada, semento. Mas madali na lang siya puntahan. Eto, may mga gasolinahan na rin pala dito. Medyo ibang-iba na talaga yung Papaya compare dun dati nung umalis ako dito. Kasi nag-aaral ako ng college eh. Pero bago ako umalis dito, ito puro rough road. Wala pa mga 7-Eleven. Ngayon, laki na rin ang pinagbago ng Papaya. Ito yung tinatawag nila na Bliss. Ah, Bliss. Ah, Bikal-Bikal pala. Residential din to. Ito, marami mga bahay. Tapos after nito, Bliss. Sunod naman yung Pahalang. Dito medyo masarap magpatakbo ng ano, mabilis ng konti. Kasi halos wala naman talaga kayong kasabay. Mag-iingat lang talaga kayo kasi maraming mga nagmumotor dito, walang helmet. Hindi kasi uso dito sa amin yung helmet eh. Ayun, tulad nitong dalawa sa unahan ko na to, walang helmet dito. Kaya kailangan pare-parehas mag-ingat tayo kasi pag tayo nakasagi or nasagi tayo ng kasama natin tapos wala tayong helmet, naku, napakalaking ano na, napakadelikado po. So ito, bilis ko lang narating yung ano, Yung Bliss. Susunod dito, Pahalang. Dati napakatagal puntahan ito kasi nga rough road, hindi kaya makapagpatakbo ng mabilis. Lalo na tricycle, hindi naman makahataw ng todo yun. Pero ngayon, grabe, andito na oh. Ewan ko, Pahalang na ata ito. Hindi ko kasi kabisado masyado yung mga boundaries dito. Pero pagkakaalam ko, ano na to, Pahalang. Wow! Napakaganda dito. Ano to? Vivans Farm. Ay, mga puro farm na dito. Dati may mga lola kami dito eh. Kasi naibenta na yung lupa eh. Bakit lang dito oh, dito sa banda dito, puro buhangin na kalsada. Napakadelikado nito. Ah, ito, Bliss pa lang pala ito. Hindi pala to Pahalang pa. Bliss pa lang ata. Ay hindi, Pahalang na nga to. Ito yung Paway. Itong kanan na yon, tagos ata nun ay Rio Chico. Try nga natin doon magdaan sa kabila. Ito ay papunta to nung sa mga lola namin eh. Kaso wala na, nabenta na yung mga lupa dito. Oh, ito nga yung Paway. Rough road pa kasi dati eh. Tapos dito banda pag kumanan kayo, dito yung ano eh, Gawad Kalinga. Oh, rough road na dito oh. Ah, alam ko na to. Sa may Gawad Kalinga. GK Village. Ah, baka dito yun. Ito nga, GK, Gawad Kalinga. Ito na yun oh. Mga pabahay dito. Kaso dito, rough road na. Hanggang Gawad Kalinga lang pala yung kalsada. Tapos rough road na dito. Ganito, yung daanan dati dito, ganitong rough road. Yung dun sa dinaanan natin kanina, ganitong ganito yun. Kaya ito, dami takbuhan natin. 22 lang. Hindi talaga makahataw ng todo. Kawawa yung motor pag binirit, lalo na yung mga tricycle. Kaya ang tagal puntahan yung lugar na to. Pero ngayon, mabilis na makapunta ng Pahalang. Tapos dito na lang yung rough road. Ang lalaki kasi ng bato eh. Ang labas naman nito, kung hindi ako nagkakamali, malapit sa may Irenea. Medyo liblib lang talaga dito eh. Pero may mga nakatira pa rin oh. Ayun na, may mga bahay pa rin dito. Kahit sobrang liblib na. Ano eh, natatandaan ko, nakadaan na rin kami dito. Ang labas nito sa may ano nga, PMC ba banda yun? Pag dinire-diretso to. Kaso parang papalit ng papalit yung daan dito ah. Baho ah. May bugok na itlog ng manok. Ito lang talaga yung mahirap dito sa part na to. Rough road. Tapos prone pa to sa butas ng gulong. Kasi may mga bato na matutulis eh. Hindi ko na alam yung mga likuan dito kung saan papunta. Dire-diretso ko na lang kaya. Yung sa kabila kasi, ang labas ng pala yung sa may papuntang Irenea, yung sa kabilang nilikuan natin. Pero dito, hindi ko na banda alam kung saan to lalabas. Pero try natin. Sige, nakamotor naman tayo eh. Tsaka marami naman tayong gas pa eh. Tingnan natin yung dulo nito. Wag lang sana mabubutas yung gulong natin. Ang layo ng tutulakin natin dito. Gagi. Ah, dito marami na mga taniman, no? Mga, ayun, mga gulay. Tapos may mga nagsasaka pa rin ng bigas. Ayun, maganda oh. May mga nagtatanim pa rin ng palay. Ulo ko, saan tayo dito? Yan, may daanan ng mga single oh. Ay, gagi ka.
Putik na yung motor natin. <laughs> Gagi, ang hirap. Wala na, linis na naman. Talsikan yung putik, nararamdaman ko. May mga gulayan dito, tapos dito sa kabila, ayun na patubig. Saan na yung dulo nito? Ah, parang alam ko na yung tangke na yun, oh. Bawal pumasok ang walang pahintulot. May mga patubig sila dito, oh. Para maimbakan ng tubig. Pag umulan, nalalagyan siya. Tapos kapag ganito tag-araw, may mapandilig sila sa mga halaman nila. Tawag sa amin dito, tabon eh. Ay, ito, ano na to, oh. Sementado na ulit. Nice. Ang tanong, saan ang lusot nito? Yun ang malaking big question. Saan ang lusot po nito? Takbayin tayo mabilis. Naku po, hindi ko nakabisado dito, mga sir. <laughs> Ligaw na tayo ah. Saan na to banda? Ay, grabe po. Ah, eto na yung tas kakanan ako dito. Ah, okay. So, halos dito din pala yung labasan nito. Pag kumanan na ako dito, sa may ano na to eh, bandang Fort Magsaysay na to. Nazareth. Ah, Nazareth ang labas ko. Nazareth Gasoline Station. Ah, okay. Dito nga yun. Ah, doon pala ang tagos nun. So, dito na tayo sa may Nazareth. Nakaikot pa nga nang wala sa oras. Doon pala ang daanan nun. Kasi dati may dinadaanan kami. Ang lusot lang, doon banda sa unahan. Nazareth na. Ang sakit ng ano, tama ng mga maliliit na buhangin. Barangay Rio Chico na tayo. Ito, ang labas namin dati sa may Barangay Rio Chico.